Si Lani ay nagising ng maaga, masaya siya dahil ito ang araw ng kanilang field trip. Sabi ng kanyang guro, bibisita sila sa iba't ibang lugar ng pagkakatuto. Unang pinuntahan ni Lani at ng kanyang mga kaklase, ang Alan. Pagdating nila, sinalubong sila ng isang guro mga bata. Ito ang isang malaking paaralan kung saan ang mga mas matatandang bata ay nag-aaral. Si Teacher Anna. Tanong ni Lani, sa paaralan, tinutulungan ang mga bata na matuto ng pagbabasa, pagsusulat, matematika at iba pang kaalaman. Dito rin sila natututo kung paano makipagkaibigan at maging mabait sa kapwa, sabi ni Teacher Anna. Masaya si Lani habang pinagmamasdan ang mga estudyante na nag-aaral sa kanilang mga silid-aralan. Pagkatapos, pumunta sila sa daycare center. Ano naman po ang daycare, teacher? Tanong ng isang kaklase ni Lani. Ang daycare ay isang lugar kung saan inaalagaan ang mga mas batang bata bago pa sila pumasok sa paaralan. Dito sila natututo ng mga simpleng gawain tulad ng pag-aalaga sa sarili, pakikipaglaro, at pakikisalamuha sa iba, sagot ni Teacher Anna. Nakita ni Lani ang mga bata na mas bata sa kanya, masaya silang naglalaro ng mga laruan at kumakanta kasama ang kanilang guro. Nakakatuwa po dito, teacher, ang daming laruan at kanta, sabi ni Lani. Pumunta sila sa silid-aklatan, pagpasok pa lang nila. Napansin ni Lani ang mga estante na puno ng iba't ibang aklat. Teacher, ano po ang ginagawa dito sa silid aklatan? Tanong muli ni Lani. Makakahanap tayo ng maraming aklat na may mga kwento, larawan, at impormasyon. Dito pwedeng magbasa ang mga bata at matuto ng iba't ibang bagay. Ang pagbabasa ay mahalaga upang lumawak ang ating kaalaman, paliwanag ni Teacher Anna. Tahimik na naglakad si Lani sa pagitan ng mga estante ng libro. Kinuha niya ang isang aklat at sinimulang magbasa ng mga larawan. Gusto ko rin pong magbasa dito. Matapos ang kanilang paglilibot sa tatlong lugar ng pagkakatuto, bumalik sila sa kanilang paaralan, napuno si Lani ng bagong karanasan at kaalaman. Teacher Anna, ang dami ko pong natutunan, gusto ko pong bumalik sa paaralan. Daycare, silid aklatan para mas matuto, pamasayang sabi ni Lani. Masaya akong narinig yan, Lani, tandaan. Ang mga lugar ng pagkakatuto ay nandyan para tulungan tayong maging mas matalino at mas mabuting tao. At masayang nagtapos ang kanilang araw ng pagkakatuto.